Noong March 28, 2012, isang 17 taong gulang na binata ang naglalakad pauwi galing sa kanyang trabaho. Nang walang ano-ano, dinukot siya ng dalawang lalaki at dinala sa kanilang apartment. Pagkarating sa apartment, doon naganap ang kakilakilabot na mga pangyayari sa binata. Sa loob ng magdamag, siya ay nakaranas ng pambubugbog at ang pinakamasama, ginahasa siya ng dalawang lalaking ito. Ang dalawang lalaki ay ang magkasintahang bakla na si Leong at Yu. Sa hindi inaasahan, nagkaroon ng pagkakataon ng binata na makatakas sa kamay ng dalawang lalaki at makapagsumbong sa mga pulis. Sa pagkakaaresto na ni Leong at Yu, may mas malagim pa palang itinatago ang dalawang lalaking iyon. Ano nga ba ang mas nakakagimbal na lihim ng dalawa ang mabubunyag sa kanilang pagkakahuli? Mabibigyan ba ng hustisya ang kasong kinasasangkutan ng dalawang kriminal? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at gusto mong malaman ang buong pangyayari, tara at aking isasalaysay ang buong istorya. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba at paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Yu Zuyang ay pinanganak noong 1984. Nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, siya ay iniwan sa pangangalaga ng kanyang mga lolo't lola. Sa edad na 18 taong gulang noong 2002, siya ay nakapagtapos ng high school at nagsimula na siyang magtrabaho bilang isang apprentice sa isang chemical factory. Habang nagtatrabaho sa pabrika, siya ay ipinares sa isang may karanasan na equipment repairman. Ito ay nagngangalang Leong Ying, isang mentor sa pabrika. Si Leong ay pinanganak noong 1968 at nagmula sa Yangquan, Shaanxi, Province of China. Siya ay 16 na taon na mas matanda sa edad, kasanayan sa buhay at propesyonal na pagtatrabaho kay Yu. Kaya nagawa ni Leong gawan ng isang hindi kaaya-ayang gawain si Yu. Ang ilan na nga dito ay ang paghawak sa dibdib, kamay at hita na ikinailang ni Yu sa kanya. Ngunit walang magawa si Yu sa kanya dahil sa mas matanda ito sa lahat ng aspeto sa buhay. Ngunit hindi lang doon matatapos ang lahat dahil sinimulan na ring puntahan ni Leong si Yu sa kanyang dorm upang magparamdam ng init ng isang taong nag-aalaga sa kanya.
Bagaman naiinis siya sa mga ginagawa ni Leong, mas pinili niyang manahimik dahil sa natatakot siya sa mga chismis at sa posibleng magiging epekto nito sa kanyang trabaho. Hanggang lumipas ang mga panahon, magbabago na ang lahat ng nararamdaman ni Yu kay Leong. Nagkaroon na rin siya ng damdaming pagmamahal para sa taong yon. Subalit hindi lamang pala si Yu ang nakakaranas ng pang-aabuso mula kay Leong. Dahil ginagamit ni Leong ang kanyang posisyon upang mangharas ng ilang mga menor de edad na lalaki na mga apprentice. Ngunit hindi lahat ng nabibiktima ni Leong ay katulad ni Yu. Dahil noong 2003, isinumbong ng ilang mga biktima ang ginagawa ng kanilang mentor. Kaya dahil dito, si Leong ay inaresto at nasentensyahan ng 4 na taon na pagkakakulong sa bilangguan para sa sexual na panliligalig at pang-aabuso sa mga menor de edad. Habang si Leong ay nasa kulungan, nagpakasal si Yu at nagsimula ng bumuo ng sariling pamilya. Siya rin ay lumipat ng ibang trabaho sa Yangquan 8 Construction Company bilang isang manggagawa. Makalipas ang 4 na taon, noong August 16, 2007, sa edad na 39 na taong gulang, tuluyan nang nakalaya si Leong sa kulungan. Dito na rin nagsimula ang muling pagkakaroon ng ugnayan ng dalawa na nangyayari ng patago. At sa mga panahon na yon, doon din pala nagsisimula ang isang nakakagambalang mga krimen. Noong February 17, 2008, mga bandang 2:30 p.m., nakilala nila ang isang 16 na taong gulang na batang lalaki na nagngangalang Xiao Fei na mula sa North Street sa Yangquan. Nang panahon na yon, nalinlang ni Leong at Yu si Xiao na sila ay mga tutor. Kaya naman nakumbinsi nila ang binatilyo na kunwari tuturuan nila siya sa bahay nila. Nang nasa bahay, ipinakita nila ang ilang mga librong gagamitin sa pagtuturo. Pagkatapos, sinabi nila na bago nila simulan ang pagtuturo, maglaro muna umano sila ng larong poker, kung saan ang matatalo ay kailangang maghubad. Ngunit tumanggi si Xiao sa alok na laro nila. Nang tumanggi ang binatilyo, agad na itinali ni Yu ang kanyang mga kamay at paa gamit ang isang lubid. Pagkatapos ay siniwalat nila ang kanilang tunay na malupit na intensyon. Dumanas si Xiao ng isang malupit na sexual na pang-aabuso at pagpapahirap sa kamay ng dalawa sa loob ng ilang araw. At upang mapagtakpan ang kanilang krimen, gumamit si Leong ng unan upang mahirapang huminga si Xiao at tuluyan ng mawalan ng buhay ang biktima. Pagkatapos, hiniwa-hiwa nila ang mga parte ng katawan ni Xiao at sa huli, itinapon nila ito. 2 buwan lang ang lumipas mula nang ginawa nila ang krimen. Noong April 10, 2008, natagpuan ang mga bahagi ng katawan ng tao sa isang ilog. Batay sa pagsusuring medikal, nakumpirma na mga labi ay mula sa nawawalang batang si Xiao. Ang balita sa pagkakahanap sa bangkay ni Xiao ay natanggap na ng mga magulang at lolo't lola ni Xiao.
Ngunit sa hindi inaasahan dahil sa balitang natanggap, unti-unting mamamatay ang apat pa sa miyembro ng pamilya. Sapagkat hindi nakayanan ng lola ang pagkamatay ng apo, nakainom ito ng nakakalasong pesticide at tuluyan ng sumama sa piling ng pinakamamahal na apo. Makalipas ang isang taon, namatay din ang lolo ni Xiao dahil naman sa paglala ng kalusugan dala ng matinding kalungkutan. Ang ina naman ni Xiao ay nagkaroon ng depresyon sanhi ng labis na kalungkutan. Ang ama naman niya ay naaksidente marahil sa madalas na pag-iisip sa sunod-sunod na trahedyang dumaan sa kanilang pamilya. Sa kabila ng pagkaubos ng pamilya ni Xiao, ang dalawang dahilan ng pagkamatay niya ay patuloy na nabubuhay at patuloy na gumagawa ng krimen. Makalipas lang ng 6 na buwan mula nang pinatay si Xiao, muling umatake sina Leong at Yu. Ito ay noong 8 p.m. ng August 7, 2008 nang nagkaroon ng pagkakataon na makilala at maging kaibigan ni Leong ang isang 20 taong gulang na binata. Ang binata ay nagngangalang Yang Shonan. Katulad ng ginawa nila kay Xiao, inimbitahan nila si Yang sa kanilang bahay. Pagkatapos, niyaya nilang makipaglaro ng poker ang binata. At sinabi ang rules ng laro na kung sinong matalo ay maghuhubad. At sa muling pagkakataon, tumanggi rin si Yang na gawin ang kanilang alok. Kaya nang manlaban ang binata sa dalawa, itinali siya ni Yu. Sa kamay ng dalawang mga kriminal, si Yang ay inabusong sexual at pinahirapan ng husto. Pagkatapos ng kanyang paghihirap, pinukpok ni Leong ng dumbbell si Yang hanggang sa ito ay mamatay. At pinaghiwa-hiwalay din ang katawan nito, nilagay sa sako at itinapon sa isang construction site sa labas ng Yangquan. Sa magkasunod na ginawang krimen ni Leong at Yu, ang mga kamag-anak ni Leong ay nagduda patungkol sa nangyayaring krimen. Naisip nila na may kinalaman ito sa mga pangyayari sa mga biktima. Kaya naman agad silang nagsumbong sa mga pulis upang imbestigahan ito. Inimbitahan ng mga pulis si Leong para sumailalim sa ilang mga katanungan. Subalit ang mga pulis ay naging pabaya. Hindi sila masyadong nagtanong at nag-imbestiga patungkol kay Leong. Dahil sa kawalan ng kasipagan ng mga ito, humantong sa wala ang pagkamit ng hustisya ng mga biktima. At may pagkakataon pang madagdagan ng dalawang halimaw ang kanilang mga mabibiktima. Makalipas ang mahigit isang taon, noong September 2, 2009, ang mga magulang ng 24 na taong gulang na si Shi Haisheng ay nakatanggap ng tawag sa telepono mula sa kanyang katrabaho sa hair salon. Ayon sa tawag, hindi umano pumasok sa trabaho ng ilang araw ang kanilang anak. Batay naman sa mga magulang, umalis ang kanilang anak at pumasok sa trabaho na may samaan sila ng loob. Kaya ang buong akala nila na hindi umuwi ang kanilang anak dahil sa nangyari sa kanila at naisipan na lamang nitong makitulog sa kaibigan o sa pinagtatrabahuhan nito.
Kaya sa mga oras na yon, nang matukoy ng bawat isa na nawawala si Shi, agad silang nagulat sa mga pulis. Subalit sinabi ng mga ito sa kanila na walang sapat na ebidensya upang isaalang-alang na siya ay nawawala. Kaya sa madaling salita, hindi man lang nag-aksaya ng oras ang mga pulis upang magbukas ng kaso para sa pagkawala ni Shi. Gayunpaman, sa paglipas ng 3 araw, nagbaka sakali muli ang mga magulang at kaibigan ni Shi na magtungo sa istasyon upang muling humingi ng tulong. Ngunit nakatanggap muli sila ng parehong tugon. Dahilan upang mag-alala at mabalisa ang ina ni Shi at nagsimula itong manigaw ng mga pulis. Ayon sa kanya, "Ang aking anak na lalaki ay nawawala ng ilang araw at hindi niyo man lang siya sinusubukang hanapin?" Sumagot naman ang mga pulis ng isang malamig na tugon. Ayon sa mga pulis na maaaring nag-aaliw lang ang kanilang anak kung saan at babalik ito ng kusa kung tapos na ang kanyang paglalaro sa buhay. Dahil sa bastos na sagot ng mga pulis, walang nagawa ang mga magulang ni Shi kundi hanapin ang kanilang anak ng walang tulong mula sa kanila. Walang tigil at pagod na naghanap ang pamilya ni Shi, lalong-lalo na ang kanyang ina. Subalit talagang hindi nila mahanap ang binata. Makalipas ang 3 taon mula nang mawala si Shi, sa wakas, noong 2012 nakatanggap sila ng balita tungkol sa kanilang anak. Ngunit isang masamang balita ito, kaya ang kanilang pag-asang makita at makapiling muli si Shi ay naglaho sa isang iglap. Habang ang biktima at ang kanilang pamilya ay dumanas ng isang mapangwasak na dagok, ang dalawang masamang nilalang na sina Leong at Yu ay patuloy na naghahanap ng kanilang susunod na target. Matapos ang ikatlong biktima, muling magkakaroon ng 3 pang mga biktima sina Leong at Yu. Ito ay noong September 2010 nawala ang 17 taong gulang na si Ma Qiang. Pagkatapos noong May 31, 2011, nawala din ang 16 na taong gulang na si Bai Yunlu. At noong August 17, 2011, nawala ang ika-6 nilang biktima na si Chen Jiang, nasa edad na 14 na taong gulang. Bago mawala si Chen, noong 9 p.m. ng August 12, 2011, siya ay naglalaro lamang malapit sa kanyang tahanan. Sinabihan pa siya ng kanyang ama na umuwi na, subalit nakiusap siya sa ama na makikipaglaro lang umano siya ng poker sa kanilang kapitbahay. Lumipas ang 2 oras, hindi pa rin umuuwi si Cheng. Nag-aalala na ang kanyang ama nang sumapit ang 1:00 ng umaga na hindi pa rin umuuwi ang anak. Kaya nagdesisyon na siyang tawagan ang telepono nito. Subalit nang sinusubukan niyang tawagan ang telepono, ito ay naka-off. Labis na nabalisa ang ama sa hindi pagdating ng anak, kaya nag-aalala siyang pumunta sa police station upang iulat ang pagkawala ng anak. Subalit tulad ng unang mga kaso ng pagkawala, ang kaso ni Chen ay hindi nalalayo sa kung paano hinawakan ng mga pulis ito. Sinabi rin ng mga pulis na baka natuwa lang sa paglalaro si Chen kaya natagalan ang pag-uwi nito.
At pinayuhan ng pulis na umuwi't maghintay na lang ang ama sa pagbabalik ng anak. Gayunpaman, hindi pinakinggan ng ama ang payo ng mga pulis. Sa halip, nagpatuloy siyang hanapin ang anak. Sa kabutihang palad, nakita niya ang isa sa mga kaibigang huling kasama ni Chen. Ayon sa kanya, naghiwalay silang dalawa malapit sa isang residential area sa tabi ng isang hotel. Nang marinig ito ng ama, nagmamadali siyang pumunta sa lugar at humingi ng permiso na makakuha ng footage ng CCTV. Sa wakas, nakita niya ang anak, subalit ilang saglit lang, dahil kakaunti lang ang mga bahagi na makikita ang anak sa kamera. Kaya nga bumalik siya sa mga pulis upang iulat ang patungkol dito at pinakiusapan na simulan ang paghahanap sa anak sa tulong ng kaunting record ng CCTV. Subalit sadyang ang mga pulis ay tamad at sinabing kakaunting record lang ang nakuha ng ama kaya walang patunay na nawawala talaga ang kanyang anak. Kaya sa inis, ang ama na lamang ang gumawa ng paraan para hanapin si Chen. Gumawa siya ng maraming mga flyers ng missing person para ipaskil at maghanap sa iba't ibang lungsod at bayan. Hindi siya tumigil sa paghahanap. Ang tanging pagkakataon lang na siya ay magpapahinga ay sa tuwing ito ay kakain at tutulog ng saglit. Hanggang noong September 1, 2011, 2 linggo ang lumipas mula nang mawala ang anak, nakatanggap siya ng balita na may natagpuan umanong labi ng isang binatilyo sa labas ng lungsod. Nakumpirmang ang bangkay ay pagmamay-ari ni Chen dahil sa DNA. Kaya nang malaman ng ama ang pangyayari sa kanyang anak, gumuho ang kanyang mundo. At ang mas nakakadurog pa sa pangyayaring iyon, hindi na nga siya tinulungan ng mga pulis, nananatili pa ring nakakagala ang mga salarin sa lugar at hindi pa rin natutukoy ang mga ito. Subalit totoo pa rin ang kasabihan na walang lihim ang hindi mabubunyag. Dahil noong March 28, 2012, isang 17 taong gulang na lalaki na itatago natin sa pangalang Lee ang pauwi na mula sa kanyang trabaho sa isang restaurant. Sa kanyang paglalakad, may madadaanan siyang dalawang lalaki na nakatayo malapit sa isang kotse sa kanto. Dahil sa hindi naman siya nag-iisip ng kung ano sa dalawa, nilampasan niya ito sa pag-aakalang may problema lang sila sa kanilang mga sasakyan. Ngunit sa hindi inaasahan, bigla siyang pinigilan at pinilit na ipasok sa kanilang kotse at binabantaan habang nakatutok sa kanya ang isang kutsilyo. Pagkatapos, sinabuyan siya ng pepper spray na nagpabulag sa kanya. Naipasok siya sa sasakyan at sa loob ng 2 oras ng pagmamaneho, siya ay nadala sa kanilang apartment. Sa apartment, hindi nag-aksaya ng pagkakataon ng dalawang lalaki na si Leung at Yu. Sinimulan nila ang isang gabi ng kakilakilabot na pagpapahirap, pag-atake at panggagahasa kay Lee. Lumipas ang magdamag, sumapit ang hapon, si Leung ay natutulog habang si Yu naman ay pumasok sa kanyang trabaho. Naisip ni Lee na yun na ang kanyang pagkakataon na makatakas. Naalis niya ang mga tali sa kanyang mga kamay at tahimik na pumunta sa balkonahe.
Nakita niya ang isang bote ng coke at kinuha niya ito dahil naisip niya na baka malayo pa ang kanyang lalakbayin. Ngunit nang ito ay tumatakas, nahirapan siyang gumalaw sa tuwing ito ay bumababa sa mga palapag. Kaya naisipan na lang niyang itapon iyon at tuluyan na siyang nakagalaw ng maayos at nakatakas sa lugar. Sa kanyang paglalakad, nakakita siya ng isang taxi at kanya itong pinara. Habang nasa loob ng taxi, napansin ng driver ang pagiging marumi niya at tinanong siya kung anong nangyari sa kanya. Kaya naman ipiniliwanag ni Lee na siya ay dinukot at inalok siya ng driver na maaari siyang ibaba sa estasyon ng pulis. Pagkarating sa estasyon, ipiniliwanag niya ang lahat ng pangyayari sa mga pulis. Matapos makuha ang salaysay ni Lee, walang inaksayang oras sa mga pulis at agad silang pumunta sa lugar kung saan ikinulong siya. Sa pagkakataon na yon, hindi matandaan ni Lee ang eksaktong building kung saan siya ikinulong dahil sa halos pare-pareho ang itsura ng lugar. Gayunpaman, naalala niya ang bote ng coke na kanyang itinapon kaya hinanap nila ito. Sa kabutihang palad, nakita niya ito habang lumalabas naman ng gusali si Yu. Agad na nakilala ni Lee si Yu kaya naituro niya ito sa mga pulis at naaresto naman siya. Maliban kay Yu, naaresto rin si Leong sa kanilang apartment. Sa pagkakahuli ng dalawa, ang isa sa kanila ay umamin hindi lamang sa krimeng ginawa kay Lee, kundi sa anim pa nilang mga nabiktima mula 2008 hanggang 2011. Kaya sila ay kinasuhan ng patong-patong na mga kaso tulad ng pagdukot, panggagahasa, pagpatay, paghihiwa-hiwalay sa mga bahagi ng katawan, at ang pag-abandona sa mga bangkay. Noong July 10, 2013, sa Yangquan Intermediate People's Court, isinagawa ang paglilitis. Tinalakay sa paglilitis hindi lamang ang kaso ni Lee, kundi ang kaso ng anim na kalalakihan na nawala noong 2008 hanggang 2011 na kinasasangkutan ng dalawang magkasintahang homosekswal. At noong August 22, 2013, hinatulan ng hukuman sina Leong at Yu ng parusang kamatayan. Kasabay ng pag-utos sa pagbabayad sa mga pamilya ng mga biktima ng mga danyos na nagkakahalaga ng kabuuang 135,700 Chinese yuan o humigit kumulang 1 milyong peso. Noon ngang January 28, 2016, sina Leong at Yu ay parehong binitay na magkasabay. Ngunit sa kabila nito, nakakalungkot lang isipin na kahit na nakamit ng pamilya ang hustisya at ang karapat-dapat na hatol sa mga salarin, hindi sana dadami ng anim na mga kasong pagpatay at panggagahasa kung kumilos agad ang mga pulis. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin si Ivy from Kuwait. Sana po ay tamang bigkas ng iyong pangalan. At kung nais niyong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kina Yo Shuyang at Leong Ying. Ako po si G. Maraming salamat.